Hello, magandang tanghali mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region at sa buong Mindanao, no? At sa lahat ng mga Bisaya sa Visayas at sa mga Bisaya sa saan man sulok ng mundo, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat at madayaw na adlaw sa inyong tanan, no? Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, mega love shoutout sa inyo. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Ay, ito na yung topic natin ngayon. Matutuwa pa ba kayo sa Marcos Jr. Administration na binoto natin, akala natin magdala ng kaginhawahan sa atin mga Pilipino, lalo na sa kapwa ko, sa aming mga OFWs na nais na niyang pauwiin sa Pilipinas. Tapos ngayon, eh, walang trabaho. Gusto niyang gutumin siguro yung mga OFWs din, no? Hindi natin kasi alam kasi hindi tayo naniniwala dati kay Pangulong Duterte na sinabi niyang may tatakbong presidente dyan na adik. Hindi tayo naniwala, nagalit pa tayo. Ayun. So ngayon, nangyari sa atin, nanggagalaiti din tayo at puno ng pagsisisi. So ito na po. Topic natin, tumaas ang inflation nung nakaraang buwan ng Hulyo sa 4.4. So hindi po bumababa. Kahit anong doktor, kahit anong pangdodoktor ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa inflation na bumababa ng ganito, 7, 3.7%, ganyan. Pero kung makikita mo sa merkado, sa markets, sa mga supermarkets, etc., pamilihan, hindi po bumababa ang presyo ng pagkain. At ayon sa statistic sa PSA or Philippine Statistics Authority na ang sanhi daw ng pagtaas ng inflation due to pagtaas ng bayaran ng kuryente na walang habas ngayon na tumaas. Saan si Raffy Tulfo? Di ba yung Meralco niya ang may-ari dyan, yung amo niyang si Manny Pangilinan? Ba't tahimik si Raffy Tulfo? In fairness kay Raffy Tulfo ngayon, natahi ang bunganga. Wala na talaga. Dito sa PhilHealth, para daw siya sa mga pobre. Oh, anong nangyari doon sa kanyang hearing? Diyan sa PCSO, nung nag-executive session silang dalawa ni Mel Robles, wala na. Natigil yun. According to Puting Ahas ni Maharlika, nasusi daw, natahi ang bunganga ni Raffy Tulfo ng 1 billion pesos di umano. Ngayon, para siya sa pobre, sila ni Erwin Tulfo na nasa kongreso ngayon na humihimod ng puwet ni Martin Romualdez. Tahimik din sila sa issue ng PhilHealth ng karamihan ng mga miyembro doon ay mga pobre na kagaya ko. Marami ding mga OFWs ang nagpamimbro niyan. Tapos wala.
Pang yung budget, 5,000 to 6,000, pang parang yung budget ba ng ano, sakit mo lang dyan or pigsa or nana. Yun lang. Ang kayang gamutin ng 6,000 pesos ng PhilHealth sa mga miyembrong pobre. Tapos ngayon nanakawin. Tahimik si Raffy Tulfo, tahimik si Erwin Tulfo. In fairness. O ito ngayon, dito sa inflation na tumaas ng 4.4, tapos, <laughs> dito kayo magugulat. Dahil di ba, inaprubahan na ni Bongbong Marcos yung budget for 2025. National budget ng 6.3 something ganyan na trillion pesos. So ito ngayon tumaas ang inflation, tumaas din ang utang ng Pilipinas. According dito sa DXXL News, utang ng Pilipinas posibleng lumubo pa sa 17 trillion pagtatapos ng buwan taon ng 2025. Karain nyo yun? So yung utang na minana ni Bongbong Marcos sa administrasyon ni PNoy at ni Pangulong Duterte is 12.7 yata trillion pesos. So sa dalawang administrasyon na yun in 12 years, 12. Tapos si Bongbong Marcos in 2 years niya, kung magiging 17 trillion ito end of 2025, 4 trillion na ang kanyang utang. Walang pandemya, walang project, flood control, trillion pesos in 2 years, 1.4 billion a day, walang flood controls. Baha-baha. O sa mga Talyano dyan na mga Marcos supporters, masaya kayo. Lalo na dyan sa Metro Manila at sa Luzon. Binaha kayo ng Bagyong Carina na dumaan lang. Masaya kayo na binaha kayo. Tapos malaman ninyo yung presidente ninyong sinusuportahan pa hanggang ngayon, eh wala palang ginawang project, binudol kayo. Nagtatabo-tabo siguro kayo, lilimas, no? Oh. So 17 trillion ha, by end of 2025 ang utang ng administrasyon ngayon, 4 trillion in 2 years, putang inang yan. Sa 6.3 trillion pesos na budget for 2025, mga lalabs, mga bayot. Sabi dito ng RPN, o RPI, Radyo Pilipinas no, News. Uutang ang administrasyon ni Bongbong Marcos ngayon ng 1.537 trillion. Or kulang-kulang. 2 trillion ang uutangin na nakapaloob sa 2025 budget. So ilan kaya dito na naman yung isisingit ni Martin Romualdez dyan sa kanyang AKAP, sa kanyang TUPAD, sa MAIF, sa ano pa yun? Mga ano niya, mga ek-ek niya.
Diyan sa flood controls, ilan na naman kaya billion ang isisingit dyan. Tapos walang flood control dahil bubulsa nila. Bakit? Gagamitin nila ang mga pira na to, inutang nila para sa eleksyon, para manalo. Ipambabayad ito ni Bongbong Marcos ng kasamang kanyang Partido Federal na partido sa mga nagpamimbro sa kanila lahat na sumakop, umanib doon sa Partido Federal ngayon, magkakaroon sila ng mga billions of pesos mula sa atin taxpayer, tayo ang magbabayad. Para ito punduhan. O, ayon pa dito, oh. Itong 2025 budget, pupunduhan ng mga or ng loans ng pamahalaan. Wow. Sino magbabayad ng loans ng pamahalaan? Taxpayer. Balita po ito August 1. Taxpayer. Oh. So, nagpapahayag no ng 1.537 trillion na sa 2025 national budget na uutangin. Tapos habang daw yung 4.6 trillion ay manggagaling daw ito sa kita o kolekta ng mga buwis. Kasali na dyan yung mga padala ng namin lahat ng mga kapwa ko OFWs around the world, no? Nakakatawa. So ito. So manggagaling nga sa loan, no, ng Pilipinas ang 1.537 trillion na bubuo sa 6 point, hindi nga pala 6.3, 6.532 trillion, tinaasan pa na 2025 national budget sa ayon sa press briefing sa Malacanang. Sinabi ni Budget Secretary Joselito Basilio na 4.6 trillion ay manggagaling sa collection, no, ng mga buwis sa BIR, custom, breakdown into 3.2 trillion from BIR, Bureau of Custom, tapos kung ano-ano pa ang mga kanilang iklabos, no? So, ang natitira daw na 1.537 trillion ay katumbas daw ng 5.3 ng project gross domestic product ng Pilipinas. Ano yon? Na ayon kay Attorney Harry Roque nga, yung mga produkto lalo na doon sa amin sa Mindanao. Bart sa Davao, may produktong kakao, may saging, may ano pa, abaka, may niyog, at kung ano-ano pa dyan, eh, durian. 50% na lang ang kinukumpra ng China at yung 50% ay nasa, kumukumpra sila sa Vietnam, sa Thailand. Wala na tayong ini-export. More on imports na tayo. Binabawasan pa nga yung tarifa, di ba? Pinapaboran yung mga exporters. Lalo na pagdating sa bigas, sa karne. Wala na.
Pinapatay unti-unti ang ating mga magsasaka. Pero maririnig mo sa talumpati ay laging sinasabi na, tawag dito, pinapaboran yung mga magsasaka. Hindi po yung totoo. Kasi kung pinapaboran talaga, mahal ni Bongbong Marcos ang magsasaka, hindi siya mag-i-import lagi. Number one nga tayo importers ng bigas sa buong mundo eh. Nakakatawa. Dinaig pa natin yung Middle East na dito walang tumutubo na bigas, pero hindi sila more on imports ng bigas. So ito pa ngayon ang nakakatawa na isa. Yung pambubudol ni Martin Romualdez at ni Marcos Jr., magpinsan nga naman, puro mga putang inang animal na mambubudol. Sabi ni Martin Romualdez noong July 7, sa buwan ng July, katapusan ng July, magiging 42 na daw ang kilo ng bigas. O bakit hanggang ngayon, 50 pa rin mahigit ang pinakamura at yung masarap na bigas, yung mahigit 40 pagkain ng aso. At nang dahil nga sa kapalpakan ni Bongbong Marcos sa kanyang SONA doon sa flood control, sa basura, at kung sa ano-ano pa, wala mang nagawa. So may lumalabas na naman na ngayon sa Kadiwa, BBM rice, bagong, ano ba yun, putang inang bigas ni Marcos na yun. Kung may Romualdez rice, may Lam rice, mayroon ding BBM rice na naman ngayon. Ayun pala, meaning ng BBM rice, bagong bayaning masagana. Putang ina na yan. Saan ka nakakuha ng masagana ngayon sa administrasyon mo, BBM? Puro pasakit, mataas na bilihin, maraming mga unemployed Filipinos, o walang investors nagsilayasan, wala ding mga turista halos, bulok ang airport, daming kawat, takot sila dahil hindi sila safety kasi yung mga private na ano nila na mga security ano nila doon, pwede palang kunin at i-public, ipalabas in public. So natatakot. So yun nga, sabi ni Martin Romualdez, mag 42 kilo na daw ang kilo ng bigas sa buwan ng Hulyo. Agosto na tayo ngayon, 9 na yata, 10. So wala. Ngayon may pautot na naman sila dito. Hina-highlight ngayon ng mga bayarang putang inang mainstream media itong 29 per kilong bigas sa mga Kadiwa store. Kung saan man may putragis na Kadiwa, pinagkakakitaan pa rin nila. Tapos, pinagyabang yon ni Marcos, ni Martin Romualdez ang kanilang 25, 29 pesos per kilong bigas. Tapos, ngayong August, mag-expect na naman daw ang mga Pilipino na rice to go down by 20% sa September na naman, another pangako na naman. Hindi po sustainable. Tuwing ito balita makikita ninyo mga lalabs, mga bayots, na kapag mayroong mga nababalita na kapalpakan ni Bongbong Marcos, lalo na pagdating dito sa inflation na tumataas, Eh meron kaagad silang 29 bigas. Ah, matatandaan ninyo nung bago magsona si Bongbong Marcos. Nagkalat yung Kadiwa store sa Metro Manila. Pero doon lang. Visayas, Mindanao, wala. Lalo na Mindanao, hindi nga binibigyan ng prioridad ng administrasyon na ngayon eh. Botante kami, Bongbong Marcos ng Mindanao. Bumoto kami sa'yo. Tapos kami pa yung iniipit mo ngayon. Binababoy mo pa yung syudad namin na napakatiwasay doon. Nang dahil lang sa kasakiman mo, minaminana mo sa ama mo, ayun, ginugulo mo yung syudad namin. Sasabihin ninyo magulo. Kayo yung magulo. Kayo yung nagdadala ng gulo doon. Hindi magiging second safest city ang Davao City sa buong ASEAN countries kung magulo doon, mga tanga. Palibhasa kasi si Bongbong Marcos sabog. Sana nga mabulunan ka sa paglunok mo, pagsinghot mo ng iyong ano, kung ano mang tawas yan, powder na sinisinghot mo, titirik yung mata mo sana at mamatay ka na lang. Wala kang kwentang tao. Kami sa Davao, kami sa Mindanao, na nagtiwala sa'yo, binoto ka nang dahil kay VP Sara. Binababoy nyo kami ngayon, eh. Balak nyo pa kaming gutumin, balak nyo pang kubkubin ang Davao. Diyos ko po, hindi na kayo nasiyahan. Kahit yung pagmamayari ng iba, balak nyo pang nakawin, kubkubin, angkinin. Nakakadiri kayo. Di pa kayo natuwa sa mga yaman na nakuha ninyo na meron kayo ngayon mula sa pagnanakaw ng ama mo hanggang ngayon magnanakaw ka pa rin. Ay, putang ina ka. No? So dito, bawat may ano na to, bawat may kapalpakan ng administrasyon, lalo na sa inflation, may bigas na mura. Ilang araw lang to, wala na to. Hindi naman yan sa mga, hindi sustainable yun eh, sa mga palengke na mabibili ng bawat mga Pilipino sa buong Pilipinas ang kanyang putang inang kadiwa na pinagyayabang. So wala, inflation tumataas, bilihin, kuryente lahat, at ang utang din lumulobo, at ang bulsa din ng mga putang inang to, nila Marcos, nila Romualdez, nila ni Abalos, at kung sino pang mga putang ina dyan na mga kongresista at senador, ay lumulobo din. Tayo ang nagsasuffer, mga Pilipinong pobre. Mamatay na sana silang lahat.